Grabe guys, sobrang nakakatawa ito. <laughs> So ngayong araw lang ito nangyari, ano, kaninang umaga pala, August twelve. Every Monday kasi guys, uh, nagkakaroon ng flag ceremony dito sa Pasig City Hall. And of course, nandyan yung aming butihing mayor. Napakagaling. Siyempre walang iba kundi si Mayor Vico Sotto. So ayan, after ng flag ceremony, grabe, merong mga nagrally. Siyempre, nagulat ngayon si Mayor Vico, di ba? Si Mayor Vico kasi siya yung tipong mayor na hanggat maaari, hanggat may time, is isosolve niya na kung ano man yung issue na meron dyan sa City Hall. Kinwestiyon kasi ng mga rallyistang ito ang nine billion project para i-renovate yung Pasig City Hall. Siyempre, kinausap niya kaagad, hinarap niya kaagad yung mga rallyista, di ba? And ito ang nakakatawa, di ba? Nakakatawa, sobrang nakakaawa kung <laughs> sino man yung culprit nito, di ba? Tinanong niya kung saan, taga saan itong mga rallyista na to. And alam nyo ba kung ano mga sagot? Taga Caloocan at Quezon City. Like what? Isang malaking question mark, my goodness. Alam mo na kung sino, di ba, ang culprit nito. Di ba? Hindi na dapat tanungin pa. Grabe, nag-imbita pa talaga kayo ng hindi taga-Pasig dahil alam na alam nyo na yung mismong taga-Pasig ay hindi papayag na magrally dahil alam na alam namin kung paano magtrabaho si Mayor Vico. Diba? So nag-hire kayo ng iba. So ayan, nabuking kayo. Sobrang nakakahiya, diba? <laughs> Ay, grabe. Grabe naman yun. Mag-move on na kayo. Diba? Naka-move on na. Matagal na naka-move on mga Pasigueño. Diba? Meron ng bagong mayor, dapat sumuporta na lang kayo. So yan, nasagot kayo. Sinagot kayo ni Mayor Vico, diba? So ano ngayon? E di nagsiuwian. Grabe, nagbayad pa talaga yung mga to. Taga ibang lugar para lang magrally. Para lang pampagulo baga. Diba? Grabe, mahiya-hiya naman kayo. Huwag nyo nang isiksik yung sarili ninyo. <laughs> Grabe, nakakahiya. Okay, so sabay-sabay po natin panoorin at huwag kalimutan pong mag-react. <laughs>
Diba? O halos lahat. Pero minabuta yung nine billion. Pagtingin nga, punta po kayo sa gilid ng City Hall, makikita niyo yung mga crack, napakalaki na, nakakatakot na po sa loob. Marami naman po, kung sino po yung mga taga-Pasig dito, nakikita nyo naman po kahit sa loob. Pero alam ko po, yung iba sa inyo galing Q C at Caloocan. Sino po galing Q C? Ayun, okay mo, kita mo ha. Sino galing Caloocan? Wala, taga Q C. Taga Q C.
Okay, yan, mga ka-M U C po sila. So yan po, mga hakot siguro ng uh, Saint Gerard dito. Kita niyo po yung mga dirty tactics. Pero yung mga taga-Pasig, pero kahit po taga ano, dami naman akong kaibigan dun eh. Wala naman po problema kung may tanong po kayo. Willing po ako kasi tayo, bukas tayo. Sa totoo, gusto ko nga po nagtatanong mga tao, ibig sabihin may pakialam sila. Pag hindi nagtatanong, ibig sabihin walang pakialam. Diba? So malaki po talaga ito. Yung project natin na City Hall, medyo malaki po talaga. Kaya tama lang na magtanong ang mamamayan. Tama lang po na magtanong ang mamamayan. Pero, wag po sana na dahil sa masamang politika. Okay lang magtanong kung totoo yung tanong. Pero kung dahil po sa politika na gusto nila sila yung may hawak ng project, na gusto nila sila yung ano, guguluhin nila kasi gusto nila sila yung nasa kapangyarihan, ibang usapan po yun. Pero kung tanong na totoo, tanong na gusto malaman saan ba mapupunta yung pera, okay lang yun. Hindi ako magagalit pag may magtanong kasi kung ako, gusto ko rin malaman. Tatanungin ko rin po yun. Maganda naman po may pakialam ang mga, mga kapwa natin Pasigueño. Pero kung nagbabayad ng troll farm sa Facebook, uh, nagbabayad para mag-attend ng rally, eh masama po yan. Diba? Hindi po maganda yan. Tanong, ba't kagagastos ng ganung kalaki para sa ganun? So, may